Muna tayo ng papaya mga idol. Gugulayin natin papaya. Papakita ko sa inyo, no. Gugulay tayo ng papaya. Yan, papaya. Gugulayin natin yan mamaya. Kukuha tayo kahit dalawang piraso lang pwede na. Yun. Eh, nangahinog na nga mga idol, oh. Yan, oh, nangahinog na. Isa. Ito maganda, malaki. Hey. Nangahinog na. Nangahinog na mga idol. Nangahinog na. Oo. Nangahinog na. No. Kuha tayo kahit isa. Kahit isa man lang. Kahit isa lang kunin natin, no. Kahit isa lang. Stop na natin to. Ayan, oh. Isa. Ah, ito isa pa. May dalawa na kuha natin. Ito, bali dalawa. May dalawa na kuha natin, dalawa. Yan. Diba? Maya maya gugulayin na natin to. Pares ay suso.